And yo, what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood sa mapagpalang araw sa ating lahat? It's me, your car guy. Yan, eight gig pep talk. Yan.
eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Katatapos lang ng ulan, pero minsan paulan-ulan pa rin. Pero ngayon, uminit siya. So, eto na tayo. So, waiting tayo dun sa, ayan, yung kukuha na. So, sold na to. Uh, hinihintay na lang natin yung financing saka si yung buyer para mamaya pipirmahan tayo and then okay na siya. So, sold unit na to via Asialink Financing. So, ang price nito, yan, nakuha niya ninety K and then ten thousand monthly. So, ninety K lang, nagkaroon siya ng, ng, ano, ng mga uh, napakagandang Toyota Vios J. Yan, twenty fourteen model, gasoline, manual transmission, offset yung mags, napakakinis ng paint, malamig yung aircon, nakatin, tapos yung pambansang accessories, sun visor, and yan, yan yung mga accessories na dinagdag. So, okay na okay. So, tingnan natin hanggang mamaya kung paano at kung ano yung mga nangyari. So, ninety K sold, uh, sold for ninety K and ten thousand monthly for two years lang. So, after two years sa kanya na to, napakaganda. Siyempre, kung may mamaalam, ayan, abangan nyo sa bag. So, after nitong nilabas na itong vlog na to, itong susunod, bagong dating, may init-init pa and sold na rin yung ano natin, yung Crosswind. So, bali, ang naot natin ngayon, dalawang sasakyan, yung dalawang puti, si Crosswind saka si Toyota Vios. And ito yung bagong dating and may parating na ano, na Adventure and hopefully RAV four kung uh, matutuloy. Pero as of now, yeah, ito pa lang yung bagong dumating natin, si Dana lang na natin na konti, si Honda C R V two thousand three model, gasoline engine, uh, uh, manual transmission, tapos updated yung regist- registration niya. Super sariwa, bago yung apat na gulong. And syempre, kung bago ka pa lang sa aking video, eh welcome na welcome ka rito. Shoutout, shoutout sa lahat ng mga biyaning O F W natin. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At syempre, ang mga taga, taga rito sa atin, ang mga ating mga kabayan, maraming maraming salamat sa suporta. At sana balang araw, eh, sa akin kayo makuha ng pinapangarap yung sasakyan. So, ayun. So, hintayin natin hanggang mamaya. Bye-bye!
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di Ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta.
At ayan na nga, natapos na yung mga pagpapirma, yung mga contract signing ni Madam. So all goods na tayo, done deal na tayo, i-award na lang natin yung sasakyan kay Ma'am. So maraming maraming salamat po sa pagtitiwala kay eight Gig Pep Talk. So kayo, kung naghahanap kayo ng mga financing o kaya naghahanap kayo ng second hand car na kulang yung pera, pang down, huwag kayong mag-alala. Napakadaling uh, mag-apply dito. Hindi na kailangan ng bank approval, hindi na kailangan ng napakaraming requirements, hindi na rin kailangan maghintay ng napakatagal dahil one day processing lang, eh all goods na tayo. So ayan, final touches na lang ni Tata, yung mga uh, nag-i-endorse na lang siya tungkol dito sa sasakyan. At syempre, ayan si Ma'am, congratulations po. Maraming maraming salamat po. At muli, ang inyong eight Gig Pep Talk nagpapaalala ng pagkabibili ng second hand car, eh mas mainam na magdala kayo ng mekaniko nang sa ganun naman eh makasigurado kayo sa sasakyan binibili nyo. So ayan, final na. Ayan na ang mahiwagang susi. Maraming maraming salamat po. Ang inyong lingkod, eight Gig Pep Talk. Hanggang dito na lang. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye-bye!
Gig Pep Talk, ang ride mo'y safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. Panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Tara na, sumakay, magtiwala sa amin. Sa eight Gig Pep Talk, lagi kang panalo rin. Bawat sasakyan may kwento at saya. Dito lang sa amin, ride mo'y abot kaya.